So ayan guys, Happy New Year muna sa lahat. At dito, kung nakikita nyo ay hiwalay-hiwalay kami, parang Pilipinas lang, nakamapa kami dito guys. Kumakain, hindi uso sa amin yung buo kung kumain. Hiwalay-hiwalay dito. Ayan, may mga privacy kasi yan sila. Ayaw nila magpaano ng mga ulam nila. Pag ganyan guys, no, pag lumalayo good sa amin guys, is masarap daw yung <laughs> ulam. Joke lang, peace naman tayo dyan. Pero hindi talaga guys, ganyan talaga yung kada umaga namin na senaryo. Ganito, kumbaga hiwalay-hiwalay yung pag kumain. Kasi yung iba mas gusto hiwalay yung pagkain nila. At ayan, yan yung trabaho namin ngayon. Magkukuha kami ng mga similya para i-prepare para sa pagtatanim dahil marami ang na ano ngayon, tataniman, maraming area guys. So ayan, ito yung trabaho namin. Yan yung mga punla. At yan yung area namin. Dito kami ngayon naka-assign. Medyo maliit kami ngayon guys at masaya kami dahil pag maliit, nagtutulungan yan. Kasi alam nyo guys, pag marami kami dito guys, ang daming magtatamad guys. Hindi ko naman sinasabi, no? Pero ayan lang talaga. So ayan, fast forward natin. Yan yung bulkan namin dito guys sa Polomolok, South Cotabato. So ayan, i-fast forward ko na.
Mount Matutum. Diri ang kalsangi guys, oh, kalsangi banda. Gili sa tanong.
At dito naman, pinas forward na natin. Ito, tapos na kami sa pag-harvest ng mga punla. At ano, bibilangin na namin yan guys kasi dapat sa isang tapok is 100. Kasi sa bawat tao, dapat maka 1.6 kami na tapok. So, bali ano kami nag-duty ngayon, mga 13 ata kami. 13 o 12, nakalimutan ko kanina. So, ang kukunin namin na tapok is mga nasa 208 na tapok. I-ano nyo na lang guys, kung interesado kayo, i-calculate nyo na lang sa isa katao is dapat may 1.6. So, dapat hindi ka pwedeng mangdaya dito dahil i-recount yan ng mga inspector. At ayan, nag-relax muna kami at nagsulat ng DTR. Ito naman ako, siyempre time ng pagbibideo natin. Nirab ko na dahil magbibilang na kami ulit. Dahil yung iba kasi hindi pa natapos yung bilang. Ayan, may iba na nabilang na namin. Pero dapat makuha namin yung quota. Pag hindi pa namin nakuha yung quota, eh, pwede kaming bumalhin sa kabilang ano, sa kabilang block ng pinya ng mga pineapple tree para makuha namin yung quota. So ayan guys, i-advance ko na dahil medyo mataas-taas to. At ayan nga, sabi ni ate is kulang pa daw kami. So ayan, lilipat kami sa kabila. So ayan, fast forward na natin.
Ayan, dahil hindi namin nakuha ang kota namin doon sa kabila at andito na naman kami, lumipat kami ng block para makuha namin. <laughs> Ayan, medyo pangit yung tingin ng kasama ko, hindi niya alam, andun kami sa kabila ng block kumuha ng ibang similya para is makuha at pangdagdag doon sa kota namin. Nag-relax lang kami dahil kakalipat lang namin. Nahuli kasi kami, so ayan sila ngayon. Pero ano din kami guys, tutulong din kami kasi nga teamwork dito. Ayan yung mga kasama ko, umupo muna dahil medyo napapagod kami dahil malayo-layo yung nilakbay namin guys. Pero totoo guys, andun lang sa tatlong block. Dito talaga pag nagtrabaho ka sa pinyahan eh, masusubok talaga yung ano, tatag ng tuhod mo at ng iyong bagtak dahil puro lakad talaga dito. Ayan, kahit pa paano eh nakakapagod din naman. Pero maaga kaming natapos guys pag ganito yung ano namin trabaho at nagtutulungan, mga 9:30 tapos na kami dito. Ayan yung mga ginagawa namin, yung klase ng pagbibilang. Ayan, dapat 100 yan. Kada isa sa amin is magbibilang talaga, dapat tulungan kung gusto naming matapos ng umaga, ng maaga. At ayan, ilalagay ko muna ito dito dahil syempre ayoko naman palagi nagbibideo na lang. Dahil pag hindi pa tapos, medyo na, kahit ako may irita ako kung may nagbibideo lang, diba guys? Pero ito kasi guys is dito, nakat ko na to. Tapos na ako nagbilang nito. Yan, maliit na lang yung kanina, di ba madami pa yon. Yan, maliit na lang yun. Kaya ayan, medyo nakatayo na lang yung ibang mga kasama ko. Kasi yan mga naiwan dyan is hindi pa tapos, ay hindi pa sila nakapagbilang kanina. So kami nakapagbilang na kami. Ayan, at kumbaga salitan lang kumbaga. Dahil pag pagod ka na, wag mong pilitin yung sarili mo, di ba? Ayan yung mga iba. Pero may iba talaga dito guys, mga matatag. Yan yung dapat hindi abusuhin. Pag once na gumalaw yan sila, ayan si ate nakangiti na yan, ayan. <laughs> Bye-bye na yan siya. Ayan. <laughs> Siyempre dahil hindi naman sila magagalit sa atin kahit nagbibideo tayo dahil nakita din naman nila na tumutulong tayo. Ngayon lang tayo nagbibideo eh kasi relax relax. Pag nakarelax ako guys, bibideo talaga ako. Kasi baka pag minsan may nakatingin sa video ko eh, baka nagbideo-video lang ako, hindi ako tumutulong. Nope, tumutulong ako. Dahil kung hindi pa ako tumutulong guys, tapos nagbibideo lang ako dito, siyak, tiyak ang tawag sa akin dun is tamad at baka sigawan pa ako, hoy, huwag kang mag-video-video dyan, tumulong ka dyan. Kaya ayan, dapat masipag din tayo kung gusto natin mag-video-video para wala tayong madinig ng mga salita, di ba guys? Yan, nagtutulungan sila dyan dahil konti na lang yan eh. So, yan guys, i-fast forward ko na dahil gusto ko ring tumulong. So ayan, ciao!
Para pag nakabot 100 ako ipakita.
Aray ko, nagkapok sila, guys. <laughs> Muna mong inspector, guys, si Busing Pijon, si Busing.
So ayan, tapos na pala. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Ciao!